Sinagawa rin ang nationwide cleanliness drive sa Tacloban City sa Eastern Visayas at kabilang sa mga nakiisa rito ay mga bata. Narito ang balita ni John Dave Alayban.
Kalinisan tatag ng bayan! Kalinisan tatag ng bayan! Kalinisan tatag ng bayan!
Kalinisan tatag ng bayan.
Isa ang Barangay ninety San Jose, Tacloban City sa napiling lugar upang maisagawa ang Nationwide Cleanliness Drive na inisyatibo ni Senatorial Aspirant Pastor Apollo C. Quiboloy na may malinaw na layuning linisin ang mga baybayin ng lungsod at palakasin ang determinasyon ng komunidad sa pagprotekta sa kapaligiran. Pinangunahan ng Sonshine Philippines Movement Volunteers, K O J C Missionaries, iba't ibang organisasyon, kabilang ang A C M A, ang Kaibigan ng Masa Region eight at daan-daang mga residente ng Barangay ninety San Jose ang paglilinis sa baybayin ng San Pedro Bay sa Payapay, Tacloban City. Mga plastik na bote, mga lambat sa pangingisda at iba pang mga basura na naipon sa mga dalampasigan ng San Pedro Bay ang mga nakolekta ng mga volunteers. Hindi rin naman nagpapahuli ang mga bata sa paglilinis kasama ang kanilang mga magulang na naglaan din ng kanilang oras para makiisa sa Nationwide Cleanliness Drive. Magugunita na November eight, twenty thirteen na sinalanta ang Tacloban City ng Super Typhoon Yolanda kung saan libo-libo ang nasawi at maraming kabahayan at gusali ang nawasak. Kaya naman malaki ang pasasalamat ng mga volunteers na maging kaisa sa inisyatibo na ito ni Pastor Apollo C. Quiboloy upang mapanatili ang kalinisan sa lungsod.
Ako'y nagpapasalamat sa ating butihing pastor, Pastor Apollo C. Quiboloy, sa pagtuturo po niya sa amin, sa pag-effort po niya sa amin upang kami ay maging masipag at magkaisa para po sa Coastal Clean Up Drive dito po sa Tacloban City. Para po sa mga nanood ngayon, alam po ninyo, bawat piraso ng basura na ating makukolekta, bawat dalampasigan, kanal o kalsada man ng ating malinisan ay patungo sa ating hinahangad na matatag na bansa. Sabi nga ni Pastor Apollo C. Quiboloy, ang kalinisan ay tatag ng bayan. This is not a mere of slogan dahil kung kaya nating disiplinahin ang ating sarili na panatilihing malinis ang ating kapaligiran, ay kaya rin nating pagkaisahin ang uh, lubos ang uh, ekonomiya. Bawat piraso ng basura ating nililigpit ay simbolo ng pagbabago na gusto nating maganap sa ating bansa.
Nagpapasalamat din ang Head Secretariat ng A C M A, ang Kaibigan ng Masa, kay Pastor Apollo C. Quiboloy at volunteers ng S P M at K O J C Missionaries dahil napili ang kanilang lugar upang isagawa ang Coastal Cleanup Drive na talaga namang malaking tulong para sa kanilang komunidad.
We are happy and proud, uh, especially na tinap ang, ang Kaibigan ng Masa. We actually same, uh, we actually uh, share the common values, um, strengthening the community, um, and promoting um, this kind of community service works. Uh, Pastor Quiboloy, um, lahat ng ginagawa mo are, are not going in vain. Um, we really support you on all your calls, especially kapag ganito mga concerning communities. Um, stay in good health and we always pray for you.
Ang sama-samang pagsisikap na ito ay hindi lamang para sa paglilinis ng baybayin at upang protektahan ang ating kapaligiran, kundi upang direktang makatulong at sumuporta sa mga lokal na mangingisda sa pamamagitan ng pagtitiyak ng mas malinis, mas ligtas na katubigan para sa pangingisda at pag-iingat ng buhay dagat para sa mga susunod na henerasyon. Sa pagtatapos ng Nationwide Cleanliness Drive na inisyatibo ni Pastor Apollo C. Quiboloy, hindi lamang luminis ang naturang dalampasigan, kundi naitaguyod din ito ang diwa ng pagkakaisa na inaasahang tatatak sa mga komunidad.